I was scared to not deliver.
So okay ka
Yeah, okay ako lumabas. Ang kinakatakot ko, yung hindi ko ma-deliver, hindi ko mapanindigan. Kaya I had to make sure na madi-deliver ko to at mapaninindigan. Kaya kalakip nung takot ko, kailangan kong kumilos. Kaya nag-request ako kay Direk June.
Ano yung request ni Vice sa'yo? Yun ang tanong dito, before nyo gawin yung project.
Nag-workshop kami. Nag-workshop kami.
What kind of workshop?
One day one-on-one workshop.
Okay.
Yun, kasama siya and si Tita Malu. Sabi ko, hindi ko kayang humarap dito sa mahuhusay na mga aktor na to nang wala lang, nang yabang lang yung bitbit ko. Hindi. I was so insecure and I thought it was okay. I acknowledged my insecurity at sabi ko, I needed to do something kasi alam ko namang merong lacking sa akin eh. 'Di ba? Kayang-kaya ko na magpatawa, gamay na gamay ko na yun eh, 'di ba? Kayang-kaya kong mag-adlib, kayang-kaya kong sumama sa pag nagbe-brainstorm sila at meron akong maibibigay. Pero yung drama, this is something new, kaya kailangan simulan ko siyang maunawaan, kailangan meron akong matutunan, kailangan meron akong maihanda sa sarili ko, sa katawan ko, sa utak ko, para pag dumating ako doon, hindi puro yabang lang yung bitbit ko. Kaya it was a humbling experience kasi I knew for a fact na since day one, nung nakasama ko silang lahat, hindi ako ang pinakamagaling sa set na yon. At kaya kailangan kong atupagin yung matulungan ko yung sarili ko para at least makasabay man lang sa husay nilang lahat.
Tita Malu, baka pwede ka mag-share. How was that workshop with Vice?
Napaka-espesyal. <laughs> Naiyak ako. <laughs> Oo, kasi alam mo yun, parang paghuhubad ng kaluluwa. So, maganda yun. Unang-una, ang ikinatuwa ko talaga, alam mo yung pagiging makatotohanan. Yung pag-amin sa ano ang meron ka ngayon, anong strength mo, anong weaknesses mo, ano ang gusto mong gawin. So it was a choice. It was a decision. And thank God that I am instrumental, no, sa kanyang pag-explore, sa kanyang discovery. At yun, ramdam ko talaga yung kailangan kasi yung kaibuturan, yung honesty, kasi lahat naman dyan kailangan manggaling sa isang katotohanan. Lumabas yun. So, doon talaga nabuksan siya kung madali yung comfort zone. Then it became uncomfortable kasi may uncomfortable moments sa workshop. Pero na-transcend, nalampasan at nakikita natin, at sa tulong din syempre, andun din si Direk, yung ano, yung path na nagabayan ng mahusay, ng malinaw, mahusay at buong damdamin at totoo.
At alam ko, nagtagumpay talaga sila. At makikita nyo yan pagdating ng Pasko, yang revelasyon na yan sa bagong Vice Ganda.
Nice.
Kaya ang sarap din na, ang swerte ko kasi bago pa gawin yung pelikula, nandun na si Direk at saka si Tita Malu to equip me bago ako magsimula. At sobrang laking biyaya na hindi lang ko siya kasama bago gawin, kasama ko siya habang ginagawa kasi nasa cast siya. So nandun siya to guide me all the way para abangan yung mata ko, abangan yung kinikilos ko, abangan. So nandoon siya, kaya napakaswerte ko. At ang swerte ko rin na siya yung tumulong sa akin, siya yung nag-workshop sa akin. Ang swerte ko sa kanilang dalawa. It was very hard at that time. It was very hard. Yeah. <laughs>
Tapos na, okay na, nagawa na.
Pwede ba kita akapin? <laughs>
Nagawa naman. So, okay na.
And since nagsishare naman, kasi nung sinabi niya yung paghuhubad ng kaluluwa, parang nung nag-workshop ako sa kanya, that was the time I was about to restart my therapy. Yun yung time na magsisimula ulit akong mag-therapy. So nung winworkshop niya ako, durog ako nung mga panahon na yun. Durog ako pero hindi ko siya na-address. Durog ako pero hindi ko siya nakikita kung gaano siya kadurog. Natulungan nila ako dun sa workshop. Kasi nailabas ko yung mga nasa sa loob ko na nandito lang, hindi ko napapakawalan kasi hindi ko alam kung paano. So natulungan din nila ako. Natulungan nila ako. Kaya mahal ko to kasi sila, lahat sila, kasi hindi ko lang sila nakasama sa professional. Personal talaga yung nangyari sa amin dito sa And The Breadwinner Is. Kahit yung shooting namin, yung paggawa ko ng pelikula, naging bahagi siya ng therapy ko. Kaya maraming maraming salamat.
Ganda.
Natapos ko yung pelikula ng napakaganda. I thought we were very successful doing the movie. And also, naramdaman ko na ang successful ko din na nagawa ko yung therapy ko habang ginagawa ko yung pelikulang to. Parang pareho ko siyang napagtagumpayan. Kaya thank you, Lord.
Thank you. All right, before I go back to Jumbo and Daisy, no, Jong, may tanong.